Danica Sotto, ganito pala ka hands-on kay Tali. Ang bait naman ng ate Danica. Muling nagkasama-sama ang buong pamilya ng Sotto family para ipagdiwang ang Kapaskuhan ngayong 2023. Bukod dyan, si Tali nga ang pinag-pray nilang lahat at talagang napaka hands-on ni Danica. Bukod dito ay napaka-sweet din nito kay Tali.
From thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Then,
Lord, happy birthday.
Lord God, happy birthday. And thank you for blessing all of us. I love and thank you for healing me. I love you. Amen.
Pamilya ni Jinkee Pacquiao at Manny ang simple ng naging Pasko ngayong taon. Matapos ang birthday ni Manny Pacquiao nitong December at ang mga Christmas party na ibinahagi ng pamilya ni Manny at ni Jinkee Pacquiao para sa mga tao. Nagdiwang naman sila ngayon ng kanilang simpleng Christmas party para sa kanilang pamilya. All yellow ang naging theme ng pamilya ni Pacquiao. Muling hinangaan ng publiko at ng netizens ang mga simpleng ayos ng mga anak ni Jinkee Pacquiao, lalo na sina Queenie at Mary. Maging ang ayos ni Jinkee ay napakasimple lamang din. Heart Evangelista, nagpasko kasama ang mga anak ni Chiz Escudero. Tila nag-day off mula sa kanyang trabaho ang actress at model at fashionista na si Heart Evangelista at nagdiwang ito ng Kapaskuhan sa Pilipinas kasama ang kanyang husband na si Chiz Escudero. Bukod dito ay ibinahagi din ni Heart Evangelista ang mga larawan na kuha kasama ang mga anak ni Chiz Escudero. Ayon pa nga sa naging caption ni Heart, "From our family to yours, have a blessed Christmas and happy holidays," na siyang nakakuha ng likes at comments. Toni Gonzaga at Alex Gonzaga, masayang nagdiwang ng Pasko ng magkasama. Sa mismong pagsalubong ng Pasko ay masayang ibinahagi ng actress, singer at vlogger na si Cathy Gonzaga o mas kilala bilang Alex Gonzaga ang masasayang larawan kung saan nagdiwang sila ng magkakasama ng kanyang ate at ng kanyang Mami Pinty at Daddy Bunoy. Caption nga ni Alex Gonzaga sa kanyang social media, "Christmas is really about family. It's the birth of our Savior Jesus Christ. Merry Christmas, everyone."
Simpleng buhay at Pasko ni Andi Eigenmann, lubos na hinangaan ng publiko. Tila patuloy na pinatutunayan ni Andi Eigenmann na tama ang kanyang naging desisyon noon nang lisanin niya ang showbiz at patuloy na nanirahan sa tabi ng dagat, ang Siargao. Hinangaan naman ng publiko ang napakasimpleng buhay ngayon ni Andi Eigenmann kasama ang kanyang fiancé na si Philmar Alipayo, kasama pa ang kanyang mga anak. Bukod dito ay ikinatuwa din ng mga netizens ang napakasimple at kasiyahan na paglalaro nina Koa at ni Lilo malapit sa Christmas tree. Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan, maayos na muli ang samahan. Matapos ang naging Dear Heart concert ng megastar na si Sharon Cuneta kasama ang kanyang ex-husband na si Gabby Concepcion ay maraming naging balita na tila nagkaroon ng lamat ang samahan ni Sharon at ni Kiko Pangilinan. Lalo pa naging maugong ang balitang ito nang sabihin ni megastar na hindi ito magdiriwang ng kanyang Pasko dahil sa sobrang pagod nito sa trabaho umano. Ngunit komento ng ilang netizens ay tila mayroon lamang itong pinagdadaanan sa kanyang relasyon with Kiko.